Ang salita ng Diyos ngayong araw ay mula sa Genesis chapter 2 verse 17. Genesis kapitulo 2 versikulo 17. Datapwat sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon, ay walang pagsalang mamamatay ka. Mas naging malinaw at direkta ang mensahe, habang nananatili ang bigat ng babala ng Diyos. Ang paggamit ng salitang "sandaling tikman" ay nagbibigay diin na ang pagsaway ay may agarang epekto, at ang "tiyak na haharapin mo ang kamatayan" ay nagpapahiwatig ng hindi maiiwasang bunga ng pagkakasala. Ang mensahe para sa mga tagapakinig. Ang talatang ito ay isang paalala na ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng kalayaan, ngunit may hangganan ito. Hindi dahil kaya nating gawin ang isang bagay ay dapat natin itong gawin. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi tungkol sa pananakot kundi sa pag-unawa na ang kanyang mga utos ay para sa ating kabutihan. Ang pagsaway ay may kaakibat na resulta, hindi bilang parusa lamang kundi bilang natural na bunga ng ating mga pagpili. Sa ating buhay, maraming tukso, mga bagay na mukhang mabuti sa paningin ngunit maaaring magdala ng kapahamakan. Gaya ng ginawa ni Eva at Adan, minsan napapaniwala tayo na walang masama sa pagsuway sa kalooban ng Diyos. Ngunit sa huli, ang pagsunod ang magdadala sa atin sa tunay na buhay at kapayapaan. Ang dasal para sa araw na ito. Panginoon naming mapagmahal at makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa iyong gabay, sa iyong salita na nagsisilbing liwanag sa aming landas. Tulungan mo po kaming maunawaan ang lalim ng iyong mga utos, at ipakita mo sa amin kung paano namin ito maisasabuhay ng may pananampalataya at katapatan. At sa gitna ng mga tukso sa aming paligid, bigyan mo po kami ng lakas upang hindi mahulog sa kasalanan. At Panginoon, kung kami man ay nakagawa ng pagsaway, alam naming Ikaw ay Diyos ng awa at kapatawaran. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, at ituro mo sa amin ang tamang daan. At maging kalugod-lugod nawa kami sa iyo sa lahat ng aming iniisip, sinasabi, at ginagawa. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.